Ayan, still, magkasama pa rin po kami ng aking kaibigang Oragon Vlogger, si Rodels TV.
At syempre, La Suerte TV.
At proceed naman po kami sa pangalawang video dito pa rin sa mga tricycle driver dito po sa iba't ibang TODA dito sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. At bro, pasok!
Ayan po, dadagdagan ko po yung sinabi ng aking kaibigan. Ano, dito po, malalaman natin kung gano'ng katotoo yung talagang sinasabi dito sa Pasig City Municipal Government. Ano, yung pagre-renew ba sa on time? Eh, wala pong babayaran natin mga kababayan ng mga tricycle driver. Pero kapag ka hindi on time, meron naman pong binabayaran. Pero kakapiranggot lang yun.
Yes, bro.
Ano? Alamin po natin, iisa-isa natin sila, interviewin. And palagay ko bro, diretso na tayo sa video!
Diretso tayo sa video! Ito po, papakita po namin sa inyo ang aming mga pagkakandakan ng kalsada dito sa mga TODA po ito. Ano? At sila po ang bida rito sa aming part 2 ng aming vlog.
Part 2.
Ano po?
Bro, saan natin muna? Ready ka na ba?
Yes, bro!
Okay. Doon na natin, si ate na.
Yes, si ate.
Si ate, tapos pag tayo.
Ayan, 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 ayan. Ladies first.
Ate, bakit you?
Oh, ladies first, ladies first.
Huwag yan, daanan yan. Ganyan yan eh.
Oh, ito.
Oh, ladies first.
Sige po, teka, ayos ko.
Ate, ikaw ba ay ano, nagpapasada rin? Kasi marunong ka mag-drive.
Yes po. Yes po.
Ilan taon ka na nagda-drive, te, ng motor?
Magandang umaga po. Ako po si Camila Padua, San Sitoda 249.
Matagal ka na ng driver dyan?
San ba?
Opo, bali tricycle driver ako dito since 2007.
Aba, matagal na.
2007.
Yes po.
So, malupit si ate.
Ilan taon ka na ba?
Ano po, 48 years old, may 16 na anak.
Aba, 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 aba.
Ayan, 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 ayan.
<laughs>
16 po yung anak, siyam na babae, pitong lalaki.
Ayan.
Bakit 16 ng anak mo yung mukha ka pandalaga?
Ano po kasi nagagalit yung asawa ko pag tinatanggihan.
Ah! <laughs> Okay, baka po saan mapunta ang ating usapan, ano?
Kanino mo ba nilalaan yan? Ayan, ayan.
Pupunta ako na po kami sa aming pinaka-content talaga.
Ayan.
Okay, ito po. Gaano po ba katotoo yung nabalitaan namin na kapag ka nagre-renew daw ng prangkisa, on time ha?
Yes.
Okay, wala daw pong bayad. Totoo po ba yun?
Opo, bali ngayon, isi-shoulder ng driver yung smoke sa LTO.
Okay.
Smoke, 400 yata, and then yung insurance, 400.
Oo.
And then yung registration, which is 550 yata.
550.
And then pagka sa prangkisa na sa LTO, libre yung prangkisa.
Oo. Oo.
Ang babayaran mo na lang sa munisipyo, yung sedula na magkano ba yun?
Oo.
Parang 10 pesos.
Oo.
And then yung affidavit. Tapos okay na yung prangkisa nyo, renewal na, makakabiyahe ka na ng maayos.
Okay. Halimbawa na po doon sa mga minsan ay late nagpaparehistro, meron daw pong binabayaran o wala?
Kapag ka late, ayun pa rin naman yung processing, may penalty ka lang na 75 pesos sa late.
Oo.
Sa late na renewal.
75 pesos.
Yes, 75.
No.
Siyempre, magpaparehistro ka pa rin, magpapa-smoke ka, magpapa-insured ka.
Oo. Oo.
And then, halimbawa, yung tricycle mo ang ano is, kagaya nito, June.
Oh, June yan. Oo.
June.
Oo.
Halimbawa ay August na siya nakapag-parehistro.
Parehistro. Magbabayad siya ng 75.
75 pesos lang.
Ayun.
Affidavit and then 75 pesos yung penalty.
Pero pagka ganun po ba na late, halimbawa nag-expire ng June, nakakapagpasada pa rin po ba yan?
Ay, yun nga lang, kapag ka nahuli siya, automatic colorum.
Koloro.
Oo.
May penalty, magkano naman ang chloro?
Ang colorum, ano yan eh, sa first offense, sa pagkakaalam ko lang, 2.5.
2.5.
Ayan.
Malaki-laki rin.
Oo,
Malaki rin, oh.
Oo.
kasi ano yun eh, shoulder yun ng driver and then the operator.
Oo.
Kasi kapabayaan ng operator at saka ng driver yun.
Oo.
Dapat nire-remind din ng driver doon sa operator niya na, "Madam, renewal na yung ating tricycle, colorum na to."
Oo. Okay, ate. Ito po yung sunod naming tanong. Halimbawa, nanonood si Mayor Vico.
Yes po.
Ano yung wish? Ano yung gusto mong iparating sa kanya?
Ito po, salamat po sa pagkakataon na to.
Sabihin mo ang concern mo, ate.
Ito po, kakatapos lang po ng eleksyon ng TODA namin, na San si Toda actually nung August 23, Saturday, nag-conduct po kami ng eleksyon. At isa po ako sa tumakbong presidente na hindi po pinalad.
Oo.
Kasi po ang nakalaban namin ay si Pres Ronnie Bibero, which is 23 years na siyang presidente.
Wala pa rin nakatalo.
Wala pa rin nakatalo.
So, magaling siguro.
Magaling siguro.
Yun nga lang, hindi nga po magaling. Sana nga pwede <laughs> magkaroon ng ano, kasi may problema talaga yung TODA namin regarding sa financial assist, sa pondo.
Oo. Oo.
Ayan, kaya rin po ako bilang isang miyembro at operator, eh gusto ko talaga mabago yung sistema kasi sa katotohanan, wala kaming bilang miyembro, wala kami nakukuha benepisyo or kulang talaga.
Oo. Ate, kung hindi mo po ipagdadamot, ano pong ibig sabihin mo ng Sanse? Lugar yan, di ba?
Opo, dito po, kami po ang ruta po namin, San Sebastian, nasa proper po kami ng pinagbuhatan.
Oo.
Since 17 years na po ako dito namamasada, okay naman po, alam ko naman po yung patakaran dito.
Ayun. Oo. Patakaran. Okay. Bro, sige.
At sabi po na interview namin nung first video namin, ano, eh, kayo ng mga tricycle driver dito, hindi raw kayo nabibigyan ng pansin ng government ng Pasig. Ano po? 20 years na raw pong ano, eh, yung sitwasyon nyo rito, para may kahilingan yata itong mga, opo,
Luwak-luwak.
Ay, ito nga yung pinoproblema namin sa asosasyon namin.
paradahan nyo.
Kasi talaga nahihirapan yung mga tricycle namin sa daanan.
Laging marumi.
Oo, mabaho.
Kasi sobra talagang lubak.
Oo.
Lalo na yung area na doon. And then may lumalabas din siyang mabahong tubig.
Oo, oo. Oo.
Oo.
Kaya lang, kung tutuusin, hindi naman to problema ng munisipyo ng Pasig eh.
Oo.
Dapat ito ay nasa asosasyon namin. Kaya lang, ang sistema po dito, sa katagalan ko na pong tricycle driver, actually 25 years na akong tricycle driver. Galing po ako ng Caloocan and then Las Piñas.
Oo.
Ang terminal po talaga ng tricycle, dapat po yan ay provided ng munisipyo.
Kaya lang po, hindi nabigyan ng pansin ang tricycle terminal kasi po may nangangalaga dati dito na sa wala na kasi ngayon eh, si Consel Rodrigo Asilo na siyang nangangalaga sa amin dito sa proper.
Oo.
So pinagbuhatan, kaya ito naman po, naging settlement na talaga, may inuupahan kami. Itong lugar na to, inuupahan namin to, yung San Sitoda, kung di ako nagkakamali is 25,000.
Oo. Ayan po mga.
And then kayo dilaw, magkano bayad niyo sa upa?
25,000? Ano?
23. Ito po, yung lugar na to ng terminal namin, private property po ito.
Oo, oo.
Ngayon, inuupahan po ito ng Kadatoda ang nagbabayad sa lugar na to. Kaya sana nga po, sa pamumuno ni Mayor Vico talaga, magkaroon kami ng pagkakataon na mabigyan na kami ng terminal kasi as soon as possible, mabibili na po itong lugar na to kasi yung kalahati is nabili na.
Kayo po ba ate, ano, dahil kayo magaling magsalita, kayo po ba ay kagawad ng barangay? Hindi?
Ay, hindi naman po. Isa lang po akong miyembro na operator din po ng tricycle.
Hindi naman.
So yung presidente nyo, anong obligasyon sa inyo?
Okay, ate.
Anong para saan?
Ayun nga po, ang presidente namin,
Anong obligasyon niyan? Asa magbabayad kayo ng ano?
sa katotohanan po talaga, ang presidente namin, kakatapos lang kasi sa 23 years niya talagang presidente. Sa katotohanan po talaga, hindi ang presidente namin, siya yung presidente, si Ronnie Vivero, siya rin yung vice, siya rin yung treasurer, siya rin yung auditor, siya rin po yung secretary.
Oh. Anong ginagawa?
Hindi napapatrabaho yung mga board member, kaya wala po talaga kaming bilang mga miyembro, wala po kaming benepisyo na nakukuha. Yung mga board
Ang tawag doon bro,
Ah,
resolution, yes, yung presidente namin, all around Mang Tomas.
multitasking.
Kaya po ako talaga tumakbo bilang presidente para sana magkaroon ng benepisyo.
ano ba naman yan, President? Ba't ganito yung ginagawa mo raw dito?
<laughs> Eto po.
Wala raw palang benepisyo. Bakit ganon?
Andito yung tarpaulin ko. Actually, tumakbo ako bilang presidente. Meron po talaga akong agenda para sa mga benepisyo ng aming mga miyembro.
Ay,
Kaya lang po, sa kasamaang palad, hindi po talaga ako nag-audit.
President po ha, ayan po. Sana po mapanood niyo po ang video ito. Ito po si ate nagsasalita, ano?
oh. Kay Mayor, anong panawagan mo para magkaroon kayo ng pansin?
Ayun. Ganito, Mayor, sana masilip niyo talaga yung problema namin. Kami po, San Sitoda. Kami po, sa totoo lang, kami yung may pinakamaraming miyembro dito. Ang mga franchise po rito, umaabot kami ng 997. 900, kami po yung may pinakamalaking toda.
Oo, oh, ito mo.
Sana nga po, mabigyan pansin yung asosasyon namin na kung po pwede yung ganong katagal na 23 years na may problema rin sa financial, sa pondo ng samahan, eh, hindi na talaga dapat patakbuhin yung presidente para yung iba naman, eh, magkaroon naman ng pagkakataon na makapagserbisyo sa miyembro.
No.
Maibigay namin yung serbisyo at yung benepisyo talaga dapat ng miyembro.
Ayan po. Ah, mga nanunungkulan sa iyo.
Ayan po, ate. Dahil po sa tinura nyo, ano, talagang maliwanag na maliwanag yan sa sikat ng araw at bumbilya, no?
Talagang napakaraming sinabi, ate.
Oo.
Yes po.
Nawa po, Mr. President, Pakinggan nyo naman po yung hinaing niyang iyong nasasakupan, ano?
Oh, bakit naman ganon, Mr.
Dahil oh, ang kailangan lang po dyan ay pangunawa.
President? Oh.
So pagka inalis mo po yung pangunawa, hindi po kayo magkakaintindihan niyo.
Ayan.
Huwag po kayo mag-multitasking.
At ito pong ano po rito, nanawagan kay Mayor ano, na sana bigyan sila ng pansin na talaga yung President, Vice President, Treasury pa, lahat na.
Oo. Tsaka Mayor, ito po ha, oo. Ito pong video ito, wala po itong pinapanigan, ano.
Ayan.
Pakinggan lang po natin yung ating mga kababayan dahil yan po ay ika nga ay talagang matagal na na talagang nandito sa inyo.
Maliliit, oh. Ayan.
Solid. Solid po kayo ate, ano?
Siyempre, sorry.
Oo.
Maliit na bagay lang po ito kumpara sa inyo, ano?
Ate, maraming maraming salamat po ha.
Pero napakalaking bagay po ito sa mga katulad dito mga tricycle driver.
Opo, salamat po. Sana nga makarating sa akin na upulan.
Ano po?
Oo.
Ayan. Sana bigyan po natin sila ng pansin
Kasi yung suliranin.
Ate, oh.
sapagkat sila ay nakakatulong din naman sa ating mga ekonomiya. Ano po?
Oh.
At kung wala sila, abay wala maghahatid po ng mga katakot-takot ng mga pasahero sa kanilang mga tahanan. Ha? Ayan, ha? Panawagan po ng ating isang ate rito. At sino next? Dito bro.
Ayan, saka yung ano, yung sa mga franchise na hindi na
Ayan.
Naubusan na.
Sino ang pwede dyan? Ay sir, pwede ba kayong matanong?
Mahiyain ako.
Ay, mahihain niyo sir eh.
Hindi ako
Sino kaya hindi mahihain dito?
mahiyain ako.
Ayan. Ay, pagamat na yung partner ko eh.
ito yung aming nanalong ano.
Sino pa ang pwede matanong dyan ate?
Ayun, eh, Kuya Botong, ikaw, anong masasabi mo?
Ay, ayaw ni Kuya Butong eh. Kung lang na-interview natin to, marami rin sasabihin to eh.
Yan, sa kanila daw.
Ito kaya, sa mga naka-blue na kaya.
Ano yun? Ano ba ang masasabi mo sa San Toda?
Maghihilot ako.
Ah, maghihilot ka.
Ay, maghihilot na lang si Kuya. Paano na ito? Magpapahilot na lang. Oh. Paano yun na yan?
Bakit anong tatanong?
Ah, dito.
Ah, magtatanong lang sila. Regarding lang doon sa
Ito po yung mga sitwasyon dito ng mga ating mga tricycle driver dito.
Okay lang kuya.
Ayan. Talagang sila po ay naglulusa raw po sila ng almost ano na, 25 years at 20 years na silang hindi nabibigyan ng pansin. At dalangin nila ay mabigyan naman po sila ng pansin. Ano po? Ayan. Konting pansin lang sa mga maliliit nating mga kababayan dito para naman
Okay lang kuya, interviewin ka namin. Simple lang po ito, 2 minuto lang.
happy sila. Ayan, kuya.
Ano yung tatanong niyo?
Ay, ito po, simple lang po ito.
Ano, simple lang.
Sa prangkisa nga, okay.
Sa prangkisa niyo lang. Sa sitwasyon nyo rin dito.
Ito po, lapitan natin. Bro, lapitan natin si kuya. Kuya, mawalang galang na po, ano?
Siyempre, ano eh.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Nasa TV naman po ito. Sa kaliwa, kuya.
Okay, mga YouTuber po kami.
Magandang hapon po, kuya.
Ito pong video ito ay para sa inyo talaga, no? Gusto namin iparating din sa kinauukulan sa ating butihing mayor, ano, Mayor Vico Sotto, ng Pasig Municipal Government. Ito po, gaano po ba katotoo pagka yung nagre-renew kayo, ano, on time ha?
Oh.
Tama sa panahon, tama sa oras, eh, wala daw po kayong binabayaran.
Totoo yun, wala talaga kami binayaran kahit isang sentimo.
Ah, talaga po.
Oo, totoo yun. Mas mabait ang mayor namin ngayon eh.
Oo. O, sige bro.
Talagang malaking tulong na sa amin yung pagkuha naman ng prangkisa na hindi na kami pinahirapan at saka one on time talaga magre-renew. Wala kang daming tanong si Mayor kundi on time yan, walang babayaran ka.
Oo. Basta on time yan ha. Ay kung hindi po on time, may penalty.
Ayun lang ang tanong dyan kasi Yung iba kasi hindi na nagre-renew.
Oo.
Magaan na nga yung binigay at saka hindi pa nagre-renew, wala na nga ang bayad, hindi pa rin nagre-renew.
Oo.
Kasalanan na yung mga operator ng tricycle. No?
Pero kuya, may ano lang ako, no?
Ayun.
Sabi ng mga kasama mo ron, yung interview namin sa first video namin, may mga concern sila sa parkingan nyo daw, eh, medyo may mambaho at 20 years na raw kayong hindi nabibigyan ng pansin ng local government.
Oh. Ayan, yan.
Totoo po ba yan?
Ay hindi di man. Sa dito kasi, ang obligasyon kasi dito, private kasi ito eh.
Oo.
Oh, private, okay.
Oh, hindi na to obligasyon ng ano dito kasi ito sa samahan nito dito.
Mm.
Pag sa labas, obligasyon ng local government yon.
Mm.
Oo.
Pero pag dito sa terminal namin, kung ano yung pagkukulang dito, ay hindi na obligasyon ni ano yon, mayor yun kasi.
Ng Pasig Municipal Government.
Local, local.
Oh, hindi na obligasyon.
So, obligasyon ng ano yan, ng may-ari nito.
Oh, yung nag-ano dito talaga.
Oo.
Pero meron din po kami kasing na-interview na kung sana mabibili itong private property ito ng Pasig Municipal Government ay mas maganda.
Ah, yung mas maganda.
Oo. Para wala na kayong agam-agam, wala na kayong wala, hindi na kayo nag-iisip na kung baka biglang kunin ito, gawa ng mall ito o kung ano man, ay di saan kayo basta-basta lilipat, di ba?
Oo, yung nga, totoo yun talaga. Oo. Oo. Hindi kasi pag halimbawa wala na to, kukuha nila to ng ano, may-ari talaga kasi private naman talaga to.
Oo.
Ah, kami, sa dami namin nito, ilang tuda ito, ang dami.
Oo.
Dami nga, oo.
Eh, siyempre, makakabala na naman, babalik kami sa kalsada.
Sa kalsada.
O, siyempre naman, pag nandiyan ka sa kalsada, di ba, nakakaano ka sa trapiko.
Magkukos ng konting traffic. Oo.
So kuya, anong masabi mo kay magsalita ka?
Nakakabala, magkabubuo na naman doon.
Kunyari, ano?
Pero mas maganda kasi kung halimbawa si Mayor ang bibili dito, kung sakali lang ha, hindi naman natin obligado na bibilhin ni Mayor kasi hindi naman natin alam kung dami problema ni Mayor, di ba?
Oo. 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 Oo.
Kung sakaling pagpapalarin, bibilhin ni Mayor to, mas maganda kasi hindi na kami mag-ano ng magdadalawang isip na baka kami papalisin pa.
Oo. Wala na silang, wala nang agam-agam.
Wala na agam-agam sa amin namin dito.
Oo.
Pero pag sa ganitong sitwasyon para ganyan, sinukat na to, hindi namin alam kung talagang magtagal pa kami dito, hindi.
Oo nga, opo kuya.
Oo. Kasi mahirap na kasi.
Pero kuya, itong private terminal na ito na ginagamit niyo, mga ilang taon na ito sa tansya mo lang?
Ah, siguro, hindi ko lang alam kung ano to eh. Ilang taon na kaya?
Pandemic ba, pandemic?
Oo, mga ganun.
Kasi sigurado pag private, darating at darating ang araw kuya, di ba?
Siyempre naman eh, kasi ganito yon.
Oo.
Ito kasi private kasi hindi natin hawak yung may-ari.
Desisyon, ano? Oo.
Kasi ang desisyon ng may-ari, kung halimbawa gagamitin nilang kanilang property, wala tayong magagawa kasi nangungupahan lang tayo eh, di ba? Kahit sino naman siguro.
Oo.
Pero kung si Mayor ang bibili, mas magaling.
Okay kaya, sige, nabanggit na natin si Mayor. Kung sakaling nanonood si Mayor, dahil nanonood ng vlog namin yan, ano yung gusto mo iparating? Ano yung wish mo?
Oh, Mayor, sana kung terminal namin dito, o tatanggalin man kami dito, Sana pag nang lilipatan namin na hindi kami nakasagabal sa kalsada. Yun lang hingin ko kasi mabait naman yung mayor namin eh.
Oo. Oo nga po. Marami talaga natutuwa dyan.
Sa buong mundo eh, yan ang mayor, nag-iisang napakabait na mayor eh. Kung pwede lang
So masaya kayo kuya sa muling pagkapanalo ni Mayor Vico?
Ha?
Masaya kayo?
Ay, siyempre naman.
<laughs>
Puta.
Wala nang pumasok.
Hindi mabayaran ng pira-pira ang saya namin dito.
Pero kuya, may interview kami rito. Ito lang sinundan mo, ano, babae.
Oh.
Ay, yung presidente nyo rito, anong obligasyon sa inyo? Anong benefits na nakuha nyo?
Ayon lang sa parte sa presidente namin, yun lang ay hindi ako makapagsalita ng ganun kasi hindi naman natin alam kung anong ano nila o isip nila.
Nasa isip niya.
Pero wala kayong binabayaran dito monthly? O,
Meron.
Wala.
Hindi ito pwedeng walang binabayaran kasi private nga to.
anong benepisyo naman yun sa binabayad? Anong napala nyo?
Eh, sa butaw namin. Sa butaw namin yun, oo.
Ah, sa terminal lang.
Sa butaw namin yun ang binabayad namin. Pero itong sa mga, sabi mga benepisyo sa TODA, ayun nga lang, hindi ko pa.
Wala. Ayun lang. Ayan.
<laughs>
<laughs> Kuya, maraming salamat kuya.
Kuya, maraming maraming salamat ha.
<laughs>
Diyan tayo
Maraming salamat.
Ayan.
<laughs> kasi,
Maraming salamat.
<laughs>
Para
oh, sige, wala.
Magaling.
mapanood mo, La Suerte TV, yan po yung ano ko,
Ayan.
Oh, sige.
channel naman.
Salamat po kuya sa time ha.
Ah, sige.
Kuya, hanap pa kami ng ibang may...
Gusto lang namin makatulong din sa
Ikaw kuya, okay lang ba?
Basta pinanonood ko yung YouTube channel nyo, Rodel, yung panahon pa ng kampanya, kayo na po yung
mga Manila kasi ang ano namin nakaraan eh. So Pasig naman ang gusto namin mga
Oo.
inaano ko dahil sa kay Vico, kay ano, Santa Lucia, nag-ano
kabayan natin hindi na bibigyan ng pansin, bibigyan din
Tama no?
kayo Santa Lucia,
ng local government po.
Oo.
Okay, salamat po kuya.
lahat ng iniikot niyo, pinanonood ko dahil sa iyo.
Okay, thank you, kuya.
Thank you po sir ha. Appreciate po.
Kuya, okay lang ma-interview.
Tapos boss, kala ko nga makadiskaya kayo eh. Pala, hindi pala kayo Discaya.
<laughs> Wala po.
Oo. Yun lang, oh, sorry lang sa mga ano ko lang ganyan.
Ano po kami? Ha? <laughs> Eh, naka-red, hindi naman si Sir Macau Discaya.
So, talagang,
Oh, ayan. Oh.
oh, sir.
Di ba sir? Thank you po, sir ha. Ayan.
Sige, mga Duterte, nag-agree.
<laughs>
Ito.
Ayan, dito naman kami.
Tayo.
Ayan.
Kuya, mawalang galang na, ano?
Ayan, oh, tingnan niyo po ang sitwasyon dito. Bay, talagang matubig-tubig.
Ako po si Kuya Rodel po and welcome sa Rodel's TV.
Ayan.
Ito naman po si La Suerte TV.
La Suerte TV naman po, naglilingkod para sa bayan.
Oo. Okay, kuya, ito simple lang ang tanong namin. Kasi kaya kami naisipan mag-vlog dito, ano. Gaano ba katotoo na pagka nag-renew daw kayo ng inyong lisensya o kaya ng prangkisa, ano, basta on time, tama sa oras, tama sa panahon, eh wala daw kayong binabayaran. Totoo po ba yun?
Nabayaran.
Oo. Pag nag-renew kayo ng inyong prangkisa,
Ano po, may binabayaran ba kayo?
kanino po bang tricycle yan?
Sa akin po.
Oo. Siyempre nagre-renew kayo ng ano, ng inyong prangkisa.
Oh, nagkararin ko lang ako isang araw.
Oo.
Magkano binayad mo kaya?
Magkano binayad nyo?
Sa ano sa
Sa prangkisa?
prangkisa. Wala akong binayaran eh.
Ah, wala.
Wala ta.
Ayan bro.
Totoo pala talaga. So yun yung point namin.
So,
So wala talaga kayong binabayaran sa prangkisa.
Wala.
Ngayon, ano po yung Binabayaran nyo na mayroong bayad talaga. Meron ba o wala?
Sidula.
Sedula lang. Magkano yon?
72.
72 pesos. Okay bro, sige, tanungin mo na.
Kuya, ay sabi yung mga natanong dito, yung parkingan nyo daw dito ay private, ay parang nagre-request sila na maayos-ayos kayo. At 20 years na raw kayong hindi nabibigyan ng pansin yata dito ng local government. Totoo ba ito?
Ito naman kasi nakikita naman sitwasyon eh. Oh.
<laughs>
Ito naman, eh, ayos ba yung kalsada? Eh? Ito, ano nga eh, minsan mabaho, minsan
Ayan po, pakita po natin ulit ito po.
CR namin,
Lahat po dito sa lugar na ito.
Oh.
walang bubong.
Asa CR nyo?
Ayun po ito, no?
Ah, hindi. Walang CR na maayos.
Walang
Tambakan man yan. Bato-bato.
Ay,
ano lang,
So hindi po nawawala ang tubig dito, kuya. Hindi nawawala ang tubig dito.
sa tawag na pangangailangan, meron naman.
Oo. Ibig sabihin yung kubeta may merong CR naman.
Oh.
may CR kaso walang bubong.
Walang bubong. Ay di mababasa kayo.
Babasa kayo pag umulan.
Oo.
Oh.
Nako. Okay, kuya, ito.
Ayun lang.
Pangalawang tanong,
Ito, nakita mo na po, nahirapan kami magtulak dito eh.
Oh.
Hindi kami man lang kahit man lang tambakan.
Oo. Ito na. Kuya, pangalawang tanong namin. Halimbawa, nanonood si Mayor Vico Sotto. Ano yung wish mo, ano yung gusto mo iparating?
Ano ang yung concern?
Lalong-lalo na dito sa ano, dito sa inyong ika nga eh, terminal na to.
Eh, gusto namin, papaayos para hindi naman kami nahihirapan magtulak kasi tinan mo mga bato, lubak, nahihirapan kami. Kailangan kahit man lang kaunting lupa, tambakan man lang kahit yung mga butas-butas.
Dampingan, ano? Oo.
Oh, yun lang, oh, kasi isa pa, mabaho.
Ang presidente nyo, isa lang dito.
Ay, si Bibiro.
Pero isa lang, lahat na niya. Entire tricycle toda.
Hindi, iba-iba rin yung tulad niyan.
Ah, iba-iba rin ang presidente niyan.
Iba-iba ang presidente niyan.
Ah, iba-iba rin pala, bro.
Oo.
Oo, ilang unit yan?
Kuya, kayo na.
5 yata yung presidente dyan eh. 6 to sa amin.
Kuya, matagal na po ba kayo nagpapasada?
Ano na eh. Anong pasada ako nito? Ano, 1992.
Malupit.
Yeah.
Oo.
Matagal na pala, ano kuya?
Matagal na. Hanggang ngayon, 2025.
2025 na.
Ilan na pa ang tricycle nyo yan?
Eh, ito pa lang, isa.
Isa lang, isa pa rin.
Oo.
Ah, ayan. Talagang si kuya, dedication sa kanyang trabaho, no? At,
Ito pa, eh, pasahan pa nga niya ako, nahirapan na magtulak dito. Lubak-lubak na nga eh.
Ayan na, ayan na, ayan. Nahirapan si kuya magtulak.
Ayan, Kuya PWD pa si Kuya.
Oh, PWD po itong aming na-interview rito, ha. Ayan. Natulak. Ayan na, oh. Talagang ayan po. Ayan po ay literal na tulak. Ano po? Ayan.
Sige. Ikot tayo, bro. Ikot tayo.
Ikot, ikot kay kuya. At ayan pala ay PWD.
Medyo,
Kailangan paandarin mo muna na bago itulak kasi
Oo, di kaya, no?
hindi kaya, hindi kaya itulak.
ayan mga kaibigan, mga viewers, ano? Sige kuya, oo, baka may panawagan kayo kay Mayor.
Si Kuya po. Oh,
Kaya sabi ko kay Mayor, narinig ako ni Mayor, ito, sana mo yung kalsada namin dito, maayos man lang para hindi tayo mahirapan magtulak.
Sabihin mo na. Oo.
Kaso private daw to, Kuya, eh. Hindi naman, oh, hindi
Oo, palagay natin, nasa private, eh, kailangan yung mga pisalis man lang gumawa.
Oo. Oo.
Eh, yung president niyo siguro makipag-coordinate sa ano nito para magtulong-tulong sila kasi marami kayong toda rito, sabi mo nga eh.
Siyempre, oo, dapat pasiminte nga talaga namin.
Na ano lang naman to, simento lang naman to, sa konting bakal siguro to, okay na eh.
Eh, kahit kuya ano kahit lupa na lang eh.
Oo,
Huwag lang
Lupa lang oh, ayan.
lupa lang, tapos may konting bato, ano?
lubak-lubak eh.
Ayan.
Okay, kuya, wala ka na bang gustong idagdag para kay Mayor?
Konting bato eh. Mahirap naman magtulak dito eh.
Yung wish mo?
Wala ka nang kailangan dyan, kuya.
Oo.
Para kay maparting natin kay Mayor.
Para mapanood mo kayo yung video natin. I-search mo yan sa YouTube. Yung mga anak mo.
Okay na yan?
Isa sila Swerte TV. Okay na kuya, okay na po yun.
Okay na po.
Yung huling sinabi mo na ito, masimento.
Oo. Oh, yung
Mabigyan ng pansin.
Ayun na lang po.
Okay kuya, thank you very much ha.
salamat po kuya sa yung oras sa amin na ano po.
Dito tayo kay kuya.
Kahit pa paano po, talagang
Okay lang, interview ka namin.
si kuya naman.
Ah, okay. Dito na, dito tayo.
Ayan, kuya.
Huwag kayo matakot. Tatakot kayo
Kuya, pasa muna to.
Ayan.
mag-interview eh.
Ayan, oo nga po.
Ito, sarili mo na po ba kuya itong tricycle na ito? Nagpapasada ka lang, nakikipasada.
Ilang taon ka na dyan, kuya?
Ah, sa anak niya, sa anak niya.
Ilang taon ka na naman pasada?
Pero ilang taon na po kayo nagpapasada?
Almost 30 years na.
30 years na.
30 years na.
So, dyan na po kayo inabot para na maging senior citizen.
Oo.
Ngayon po kuya, ito. Hindi naman kami nagbabago ng tanong ano, ito ay part ng aming video. Gaano ba katotoo na kapag kayo'y nagre-renew ng prangkisa, eh wala daw kayong binabayaran? Basta on time. Tama sa oras, tama sa panahon.
Totoo naman yun eh.
Totoo talaga yun. Okay. Eh halimbawa naman po, kayo'y na-late, magkano naman po yung binabayaran?
Dadagdag na lang ng konti.
Konti lang. Okay. So, ilan po? Almost 30 years na kayo nagpapasada. So, dito na po na ano, nakuha yung pagpapaaral sa mga anak mo.
Oo. Dito nga natapos yung dalawa eh.
Ilan po ba anak ni Kuya?
Tatlo.
Tatlo. Lahat na tapos ng college.
Talaga. Yung dalawa.
Yung dalawa. Okay, Kuya.
Yung isa nag-aaral pa.
Oo. Ito, simula't simula nag-interview kami, ano, yun ang problema dito sa private terminal na to, ano. Ngayon ka, ano yung gusto mong iparating kay Mayor? Para sa ikaganda nitong
Sana mabigyan mo ng pansin itong lubak-lubak na ano na to. Na terminal na to. Mahirap pagtulak eh.
Oh, mahirap magtulak.
Kasi uka-uka eh, ano?
Oo pa. Minsan may bato ba?
Oo.
Tambakan mo nila, bato-bato.
But, oh, okay.
Hindi nabibigyan daw ng pansin ayon sa mga na-interview namin dun eh.
Oo.
Ha?
Hindi raw po kayo nabibigyan ng pansin. Totoo ba yan?
Oo.
Matagal na daw.
Matagal na raw, 20 years na raw, mahigit.
Pero yung po bang gumawa po ba kayo ng sulat para talaga mabigyan kayo ng pansin o baka mga bro,
Ewan ko lang sila.
Oo.
nasa presidente yan eh.
Wala akong alam eh.
Kung ang presidente binanggit kanina ni Ate ay ano, lahat siya na pati auditor, eh paano na?
Sa presidente niyo po, medyo... Oo, oo nga. Yung presidente raw dito,
Lahat ng ranggo pati auditor, lahat.
oo.
Vice President, President, siya na. Kinuha na niya lahat. <laughs> Natawa si Kuya.
Parang pag binaliktad sitwasyon, parang masarap maging presidente, ano? Sila mag-tricycle driver, ano?
Hindi naman nagpapasada yun.
Oo nga.
Di ba sa atin?
Kaya kung binaliktad ang sitwasyon, parang mas maganda yung katayuan niya.
So yun lang ang ano, wala ka na idadagdag para kay Mayor.
Wala na. Ayos na yun. Tama na yun.
Okay, sige. Kuya, thank you very much ha.
Ayan, update ko sa time, ha. Salamat po.
Para maano nyo po.
Ayan.
Okay.
Okay.
Ayan po, na-reach na po namin ang aming oras na.
At ito po, pansamantalang aming signing off. Ayan, ito yung mga...
Meron pa po bang gusto magpa-interview dito?
Meron pa ba?
Ha? Wala. Ikaw, kuya.
Wala na. Ayaw na rin.
Ikaw, kuya, naka, ano, pareho tayo nakakwintas ni Jesus Christ. Ayan, oh.
Wala na?
Oh.
Ayan po. Ayan po magpa-interview ng aming mga kaibigan dito, mga tricycle driver sa Pinagbuhatan Pasig. Ano po? At pasamantala po.
Na-interview na namin yan, kuya. Si ano.
Ito ay signing off muna po kami ni Rodel's TV. At itong mga napanood niyo po, ito yung mga tuda kung tawagin. At ayun nga sa kanila, ay 20 years na raw silang hindi po nabibigyan ng pansin dito ng local government. Ano po? At maliit na bagay lang po yan sa mga nanunungkulan, ano? At malaking bagay naman po sa kanila yan. Bigyan po sana natin ito ng pansin. Ano po?
Abangan niyo po.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming vlog. Ano po? Ayan, siguro po napakinggan niyo naman po ang aming mga in-interview rito sa mga tuda po ito, ano? At ito nga po sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City, at ang kanilang mga kailangan po ay maliit ang bagay po yan para sa mga nanunungkulan dito. Bagamat sa kanila po ay napakalaki po yan. Ano po? At 20 years na po raw silang hindi nabibigyan ng pansin. Ayan. At bro, pasok!
Kaya naman, ito po, sila Swerte TV at Rodel's TV, ano, sa pamamagitan po ng ating mga kababayan dito sa Pasig City, dito sa private terminal na ito. O ano, sila po ay kumakatok sa inyong puso dyan. Nawa naman. Napakasimpleng bagay lang po niyan para po sa kanilang pamilya, no?
Correct, bro.
Lahat-lahat para sa kanilang mga mahal sa buhay. Pansinin niyo na po dahil medyo matagal na po yan. At doon naman po sa <laughs> presidente, ano, sana po mapanood mo itong pangalawang video namin ito. Doon sa lahat ng sinabi ni ate, ano, nako, makinig po tayo.
Oo.
Pangunawa lang po ang kailangan ng isang tao.
President.
Pagka hindi po nawala sa inyong pangunawa, tiyak, maunawaan ninyo. Pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Ayan, President, ha? Ayan, tayo.